Ang problema nga pala ng Traverse, ang pinaka-ugat ng problema ng kanyang uh, random misfire ay ito. Ayan. At pagkatapos, ito, yung takip ng kanyang tangke. Magandang araw po sa inyong lahat mga kasindero at mapagpalang araw po sa inyong lahat. So ito nga mga kasindero, uh, may isi-share na naman ako sa inyo. Ito ay Traverse two thousand seventeen model. Ah, ito nga eh, iniscan ko nung isang araw pa. Ngayon lang bumalik. Ngayon lang ipapagawa. At uh, ang dami niyang code. Ah, mga oxygen sensor, mass airflow, tsaka uh, absolute pressure sensor, tsaka throttle, tsaka iba. <laughs> So, pasensya na kayo mga kasindero. At nandito na naman nga tayo sa shop. Maingay na naman. Kung kailan nagbibideo ako, saka sila mag <laughs> ingay. So, yun na nga mga kasindero, isi-share ko sa inyo ito. Itong makina dito, minsan uh, pinoandar, minsan naman talagang uh, random misfire, tuloy-tuloy ang misfire. Kaya uh, nagulumihanan na may-ari. Pinadala niya na dito sa shop, dito sa Udip. At uh, yun na nga, uh, iisa-isahin natin yung mga trouble na yon. Mass air. Pero ang ano ko dito, yung ano, absolute pressure, tsaka yung uh, mass airflow. So, uh, ang nangyayari kasi niyan, pagka yung uh, intake manifold may singaw, may nagbabypass na air, yung fresh air dito. Pagka ito kasi yung ano, ito yung mass airflow. Teka lang, kunin natin ilaw. So ito yung ano, mass airflow niya. At uh, dahap, dapat lahat ng uh, hangin na papasok doon sa intake manifold ay magdadaan dito. So, ah, pag nag, mayroon nag-bypass, o halimbawa sumisingaw na dito sa mga part na to, sa mga hose na ito, hindi na dumadaan dito, masisense ng ano, ng uh, oxygen sensor na uh, iba yung ano niya, air and fuel ratio. Hindi hindi akma. Kaya lalabas yung mga oxygen sensor na yon. So, yan na nga. Ah, isa, ito yung iba. Minsan, pagka maruming marumi kasi yan, kahit nakasara yung valve, may hangin pa rin na dumadaan dyan. So, pag nag, uh, karamihan yan, pagka mag, uh, papagasolina ng, uh, magpapagasolina ng gasolina, <laughs> ay ano, yung doon lumalabas yung misfire na. So, ayun na nga mga kasindero, ay ano na natin. Ito rin, oh, yan, oh, may mga tagas siya. So, umpisa na natin. At uh, Uh, babaklasin ko yung intake manifold. Tapos itong mga wire. Ito yung ano, absolute pressure sensor. Minsan napuputol o nagsushort, nagsushorted na yung ano rito, wire dahil sa init. So yun, eh, isa-isahin natin. Ipapahuli natin yung mga oxygen sensor na yan. Kasi kaya lang kaya nga lang yan lumalabas dahil yung kanyang nasisense na ah, ratio ay iba. Hindi ta, hindi eh, akma yung kanyang fuel ratio, kaya lumalabas yung oxygen sensor. So yun na nga, umpisa na natin mga kasindero. Una natin gagawin mga kasindero ay hanginan natin, tanggalin natin yung alikabok para hindi siya pumasok doon sa loob. Magpapalit na nga rin pala tayo ng ano, spark plug nito. Dahil mula nung nabili ito, hindi pa ito napapalitan ng spark plug. So yun na nga, babaklasin ko muna yung intake manifold. At ibabaybayin natin yung ano, yung mga wiring. Babaybayin natin mga wiring harness, minsan nagsushort. Kaya minsan na uh, may misfire, minsan naman na uh, pino ang andar. So yun. So ito nga mga kasindero, kumpirmado na ito ay sira na. Tingnan nyo. Dapat ito, dahil nakatanggal naman siya, dapat ito, hindi lusutan ng hangin, nakasarado yung valve niya. Dahil uh, pag nagkakaroon lang ng kuryente, saka bumubukas yung valve nito. Tingnan nyo. Oh. Oh, tingnan mo. Doon pala makikita nyo na na ano, lusutan na yung hangin. Kasi minsan pag uh, bukas yung ano, bukas yung uh, tangki ng gasolina, nag, nag, pumupunta na rito yung fresh air. Pagka nagkakarga nga ng gasolina, ah, uh, umaano to, nag-bypass na yung fresh air, kaya siya nagmi-misfire. Isa na rin yun sa factor na nagmi-misfire ang ano, ang uh, makina. Yan pa isa mga kasindero, ah, yung throttle body na sobrang dumi. Pwede ka na magtanim ng luya. <laughs> So natanggal ko na nga ito. Tanggal ko na yung mga tornilyo. Ah, tatlong, anim na tornilyo lang naman ito mahaba. Pero yung tatlong tornilyo dito sa loob, ah, hindi siya mauugot kasi bangga. So mamaya pag, uh, pagbalik natin ito, lalagyan natin ito ng papel, ganyan. Ganyan. Lalagyan natin ng papel para pag uh, pasok natin ganyan, hindi siya, hindi magagalaw yung uh, gasket. Mamaya pagbalik natin. At uh, meron pang isang tornilyo. Saan ba? Ano kayo on? Wala na eh.
Yo. Yo, dumikit pala. So, yun na nga. Ah. Oh, ang gaan. Parang okay naman yung mga gasket niya. Parang okay naman siya. Tingnan natin. La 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 la. La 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 la. Uy, may ano rito. May bahid ng singaw. Papapalitan na rin natin ito mga asindero. Gasket. Tapos tingnan natin yung spark plug. Titingnan natin yung spark plug niyan. So ito na nga po mga kasindero. Ah, chinek na natin yung wire. Ah, okay naman siya. Hindi siya na, hindi siya nag ano, hindi siya nagrarapot-rapot o nagdidikit-dikit sa init kasi sa sobrang init itong uh, insulator na ito nalulusaw, tapos nagdidikit-dikit na yung mga tanso sa loob. Pero ito okay naman. Ah, ah, walang problema. Ang problema na nga lang talaga ito, nagbabypass na yung ano, hangin, lalo pag uh, nakabukas yung ano ng tangke. Uh, takip ng tangke. Nakita ko rin takip ng tangke, eh, ano na eh. Sira na yung kanyang uh, rubber, yung pinakasil. Tapos ito, mass airflow, tingnan nyo, kikita ba? Kikita nyo, sobrang alikabok. Ayan o. Oh. Kita nyo? Sobrang dumi na niyan. Yan, yan, yung sensor na yan dyan. Yan ang problema niyan. Ah, tatry natin linisan. May panglinis tayo niyan. Ah, yung carbon tetra. Pero uh, bugahan, bubugahan ko muna nitong ano, itong uh, easy deal ko. Tapos tutuyuin natin ng carbon tetra. So yon. Ah, di ko alam kung titino sa linis lang. Pagka hindi sa tumino sa linis, papalitan na natin to. At uh, yun na nga, ito ang throttle body, sobrang dumi. At yung spark plug, yan. Sobrang ano na, makarbon. Hindi maganda yung sunog. Tingnan nyo. Kasi nga ano, air and fuel ratio ay hindi, eh, hindi tama. Kaya nagkakaganyan yan. Tingin ko sa gasket, okay pa naman. Pero kung may, kung may mabibilihan, papapalitan na natin. Nilagyan kasi nila ng ano, yung silicone. Ayan. Nakakasama pa yung silicone eh.
Kasi pag uh, tinanggal mo yung uh, intake manifold, napupunit na lalo ito. Hindi mo na mapapakinabangan. At uh, pag tumigas na yung silicone, ano, eh na nga, nasisira na lalo yan. Tapos ang hirap maglinis dyan. Ito nga pala mga kasindero, lalagyan natin palagi ng takip dyan kasi baka mamaya may tornilyong maliit nahulog dyan o kaya bato. Yung mga graba-grabang maliliit ba, pag nahulog dyan, yun. Yun ang masama. So yun, ah, uh, orderan ko muna to ng ano, orderan muna natin. At pagkatapos, uh, linisan throttle, yan, yun na. So maya-maya na lang mga kasindero, eh, baka bili ng mga pyesa, kakabit ko na at tapos magro-road test tayo kung magkakaroon pa ba ng random misfire. Ah, isingit ko lang pala ito mga kasindero. Ang problema nga pala ng Traverse, ang pinaka-ugat ng problema ng kanyang uh, random misfire ay ito. Lusutan na nga ang hangin nito. Ayan. At pagkatapos, ito, yung takip ng kanyang tangke. Yung rubber niya dito sa gilid, wala na, hindi na hindi na lumalapat dun sa ano, dun sa labi ng uh, ano, ah, uh, anuhan ng nitong takip. Kaya yung hangin na fresh air, ah, uh, hinihigop na ng intake manifold. Kasi nga ito, lusutan na yung hangin, hinihigop na ng intake manifold galing doon sa may tangke na yun. So ito na nga mga kasindero, ah, tapos na. Nalinis ko na ang throttle, napalitan na natin ng uh, iba purge valve. Pero yung ano, itong uh, mass airflow hindi natin napalitan kasi wala mahanap. Yung uh, map baro, map barometer, yun ang napalitan natin. Tapos spark plug. So yun, ang uh, paandarin na natin. Paandarin na. So ayan na mga kasindero. Pino naman yung andar na makina. Ah, di ko lang kasi na ano to, na videohan nung uh, may misfire. Kasi uh, nung bumalik kaha kahapon o kanina, nung bumalik kanina umaga, tawag dito, matino naman, pero paminsan-minsan daw. O madalas, madalas sa uh, ano, o magalaw yung makina, yung tawag dito, may misfire, random misfire. At uh, yun na nga, Mayroon pa rin check engine at uh, buburahin lang natin yan. Yan, tapos i-re-relearn natin yung ano, tawag dito, throttle, kasi tinan nyo, medyo naglalaro yung kanyang R P M. I-set up ko muna tong ano, set up ko muna ang scanner. Hmm. Oh. Buburahin lang natin yung mga ano, mga trouble code niya dati. Para tapos i-road test natin. I-road test natin. Sana wag nang bumalik, hindi na bumalik yung ano, check engine. So yun, nabura na. Nung isang araw nung eh, in-scan ko ito, pakabura, maya-maya bumabalik yung ano, check engine. Tapos eh relearn natin yung ano, idle. Patayin muna natin. Tingnan nyo, pagka hindi pa nare-relearn, tingnan nyo yung R P M, nagba-bounce. Ayan o. Oh. I-relearn muna natin, tapos papakita ko sa inyo after my relearn. So ayan na po ng mga kasindero, na-relearn na natin, i-re-rev natin ng bahagya, hindi na siya magba-bounce. Yan. Hindi na siya bumabalik dun sa taas. So ayan na nga mga kasindero, i-road test ko muna, tapos titingnan natin uli kung meron pa siyang lalabas na code. Kasi yung ano, yung code dati, apat na ano, oxygen sensor ang lumalabas. So i-road test natin, tap, tapos titingnan natin kung may babalik dun sa uh, oxygen sensor na yun at kung ilan. So yun, titingnan natin kung ano yung ano pang ano, yung ano pang mga code ang babalik. So ayun na nga mga kasindero, na-road test ko na. Kikita nyo ba ako? Na-road test na natin itong sasakyan at uh, bumalik nga yung check engine. Pero magandang balita, isang code na lang yung natitira. Ito ay uh, heated oxygen sensor. Bang two sensor two. Yan. P zero one six one. Yun, nandito yan sa ano, dito yan sa papel na ano natin. Hmm. Pero hindi na ano, hindi na apat na oxygen sensor yung lumabas. Yung dati ano to eh. Lahat ng oxygen sensor lumabas. Kaya so yun, yun na nga, ito na lang nag-iisa. Ito na lang tatapusin natin bukas, tapos tapos na. At uh, tatapusin na rin natin ang ating uh, vlog dito sa sasakyan na ito. At uh, may gagawin pa ako. Pambihira, alas nuwebe diyes na.
Papalit ng spark plug. Ay. So, hindi nyo rin naman nakikita dahil madilim. <laughs> Ay, teka lang. Yung susi, baka mag-lock. Hmm. Ah. At so, yun na nga mga kasindero. Ah, natapos, nadali na natin. Natapos ko na, ah, natapos na. Ah, ayos na yung uh, Traverse. Wala na siyang misfire, wala na siyang random misfire. At ah, yun na lang nag-iisa yung uh, oxygen sensor na lang, bang to sensor two. Saan ba yun? Sa harap? Sa unahan? Unahan, baba. Yun. At so yun na nga mga kasindero. Hanggang dito lang tayo. Maraming maraming salamat na lang sa inyong panonood. At saka pala, yung mga hindi pa nagsasubscribe sa ating channel, Asindero, T- Asindero T V lang po. At uh, huwag nyo rin kakalimutan mag-like sa ating mga video at comment at share na rin po. Yun lang po mga kasindero. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Pagpalain tayo ng mga may kapal. Bye-bye po.